Ala.
Ay, kuryente.
Ben! Kali ako tandog kuryente, Ben!
Ano na yan? Katingasan yan.
Pasko na ba? Shout out, boss! Gawa, ano, ano? Box! Shout out yung asawa, Box!
Oh, sa atin dito na. Oh, dito, boss.
Abi anak sopa na. Box! Shout out sa palangga, Box!
Shout out sa mga bayot, Box.
<laughs> Kaya pa bayot niya. Ala, grabe.
Okay, mga kamukil. Ito na yung update ng ating trabaho dito. Nakapag-umpisa na kami mag-wall, mga kamukil, double wall. Sa mga previous upload natin, sa mga previous project natin, kung napapansin nyo, lahat fiber cement yung gamit natin sa double walling natin, tapos nagpipintura tayo. Ito, mga kamukil, makabagong diskarte na. So, kailangan kapag contractor ka, makakahanap ka talaga ng paraan na kung paano madali yung trabaho, mababa pa yung presyo, no? Sa iyong mga quotation. Isa po yan sa mga diskarte. Ito kasi madalas natin na Kaugalian. Pagka ganito, uy, ang mahal niyan. Imagine niyo isang ganito mga kamukil, 400, nasa 400, no? 40 cm by 295 cm, yung taas niya. Nagkakahalaga siya ng 400 pesos sa isang ganyan. No? So, sa isang Hardiflex, kung kukwentahin natin talaga, madalas kasi natin iniisip, 400 pesos tapos isang Hardiflex, napakalapad, 400 plus lang din. Mas makakatipid tayo sa Hardiflex. Ganun lagi yung iniisip natin. So, dito mga kamukil, sasabihin ko sa inyo, mas nakakatipid kayo dito. Ang laki ng tipid dito, no? Isa sa mga sekreto ko, no, na kailangan kapag ka-contractor ka, makakahanap tayo ng mga iba pang bagay, materialis, no? Kailangan mag-explore yung ating isipan nang sa ganon, pababa ng pababa yung ating magiging quotation sa ating mga kliyente. Ito, na-discover ko siya, kinompute ko siya ng maayos, na-discover ko siya. Mas malaki pa yung maibibigay kong quotation sa mga kliyente ko kapag ka Hardiflex yung gagamitin natin. Bakit nasabi ko yan mga kamukil? Kasi hindi ka na magpipintura dito. Tapos yung manpower na gagamitin dito, napaka dalawang tao lang, no? Mag-i-installa. Pwedeng isang tao lang, no? Mag-i-installa nito. Isang tao lang. Ayan, no? Natapos namin. Tapos, wala na. Pagkatapos maidikit, napakalinis na. Hindi po ito PVC panel na pang-ceiling mga kamukil. Yan po yung ating PVC panel na pang-ceiling. Iba po yan. Ito pang wall talaga to mga kamukil. Napakatibay niya. Ayan, oh. Napakatibay niya mga kamukil. Ano? Makapal, mabigat, matibay. Ito, ang thickness niya mga kamukil, 9 mm yung thickness niya. Ayan, oh. Napakasulit. Polywood. Ayan, oh. PVC wall panel. Ito yung gamit natin. Oh, kapag ka makakita kasi yung mga magpapagawa ng bahay, ang mahal niyan siguro, no? Isang piraso, 400, napakamahal, no? Hardiflex na lang tayo, mag-plywood na lang tayo. Diyan tayo nagkakamali, mga kamukil. Kung titingnan nyo, yan. Maraming kulay na pagpipilian ito. Ang isa lang sa disadvantage nito, hirap humanap ng supply, no? Ito, natsambahan ko kasi ito eh. Kakaano tayo ng supply, pero ibang kulay na naman pagdating dun mga kamukil, oh. Yan, sa kabilang kwarto nito, ibang kulay na naman. So itong kwarto na to, palibot ganito. Oak gray, no? Ang ano natin, pinili. Tapos nagmolding tayo, ayan.
O, ganyan lang, no? Yung pagka-install natin. Ito kung napapansin nyo, kasi first time ko lang din gumamit ng ganito mga kamukil, kauna-unahan. O, kinumpute ko siya ng maayos kasi yung quotation ko dito, Hardiflex talaga. O ngayon, nag-send si kliyente ng ganito, gusto niya daw ganito. O, sabi ko, sige, subukan natin sir. Kinukompute ko muna lahat, mula sa pintura, mula sa tubular. Ito kasi napakatipid ng tubular kapag ito yung gagamitin nyo. Ayan lang. Hindi kagaya sa Hardiflex. Gagamitin natin, magastos sa tubular yon. Grabe yung framing natin doon, no? Ito kasi napakatipid ng tubular. So nung na-compute ko na siya mga kamukil, naglilis ako sa tubular, nawawala yung pagpipintura, nalilis ko yung manpower. Nag-shift kaagad ako dito. Ngayon nakikita ko siya, mas napakamura kapag kaganito. Ayan, sasabihin ko lang to. Totoo mga kamukil, para din may ideya din kayo magpapagawa ng bahay. Ayan o. Sa mga nangungontrata din sa mga kontraktor na kagaya ko, napakagandang ganitong gamitin natin kapag light material lang yung bahay na ginagawa nyo. Kahit sa mga konkreto, pero doble gastos na kapag mag-concrete kayo tapos mag-apply pa kayo ng ganito, doble gastos na. O, ba, mamaya may magtanong, dapat kamungkil, may nauuna munang Hardiflex bago yan ilalapat. No? Yung gamit ko dito, pagka-install, ayan o, mamit ako ng metal screw na flathead, tapos gumamit tayo ng clip niya, PVC clip, para safety o hindi madadamage dito. Kasi kapag i-rivets mo to dito, talagang madadamage to dito. Ayan. Gamit tayo ng PVC clip. Napakatibay niya mga kamukil. Daig niya pa yung Hardiflex. Hardiflex kasi kapag nadadaganan mo yon, no, na anuhan ng bata, magka-crack kaagad yon. Yung isa sa pinaka-disadvantage sa Hardiflex. Ito kasi, malabong mangyari yung crack na sinasabi natin. Maliban lang dito mga kamukil kung tutusukin siya ng matulis na bagay. Halimbawa, may ballpen, may kutsilyo, basta matutulis na bagay. Ito yung disadvantage na kailangan pag-aingatan. Ang flooring natin, ayan na. So patuloy na to mga kamukil. Ako yung nag-umpisa dito. Ayan. Ginaguide ko muna yung i-assign ko dito kung paano siya trabahuin. So ngayon, nakikita niya. Sabi ko sa kanya, tandaan mo yung mga ginagawa ko kasi ikaw na yung iiwan ko dito. O, natandaan niya naman. So by Monday, sila na yung magpapatuloy dito. Papunta dun mga kamukil. Ayan. Ito na ang forma niya. Napakalinis mga kamukil, no? Simple-simple. So ito, napapansin nyo yung ating molding, pinapakita ko yung hamba. So, tinitingnan ko sa isang kwarto to. So ngayon, pagdating dito, nakalibil ako dito sa ating hamba. Magmumolding tayo dito. I-compare ko kung ano yung maganda. Saan sa dalawa yung maganda. Ibahin natin yung kulay yung hamba o isahan na lang. Pero kapag ka makita ko mga kamukil nalagyan to ng molding, mas maganda tong tingnan.
Lahat ng mga bintana ito, diretso. Now, pantay yung ating molding dito sa ating hamba. Okay, thank you.